Mahigit 200 mga dating contractual na mga empleyado ang nabibigyan ng trabaho sa tulong ng isang uniform o workwear company sa lalawigan ng Cebu. Magiging bahagi sila sa isasagawang ekspansyon ng kumpanya sa abroad para ibandera ang mga gawang produkto na mula sa mga lokal na materyales. May detalye si Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Dating walang permanenteng trabaho si Aling Lucia. 2019 lang siya napirmi bilang mananahi ng mga tela sa isang kumpanya. Mapalad si Aling Lucia dahil hindi siya nawala ng trabaho kahit noong kasagsagan ng pandemic.
Kahit walang trabaho ang ibang company, kami straight gid among trabaho, ang aming trabaho. Kasi may mga ano, mga mask ang aming ginagawa. Tapos salamat kami kasi may ano pa, may ibinigay pa siya sa amin na mga pangkonsumo namin ba.
Kabilang si Aling Lucia sa mahigit 200 mga empleyado ng uniform workwear company na ito sa Lapu-Lapu City. Humahabol sa modernisasyon ng mga makina ang kumpanya na nag-iimprenta ng mga uniforme. Sinisiguro naman nilang hindi maiiwan ang kanilang mga manggagawa.
They were trained in PESA, and then we also tried to adapt to the technology that is the technology that they learn from PESA.
Maliban sa mga pribadong kumpanya, sila rin ang gumagawa ng mga uniforme ng ilan sa mga LGU mula sa iba't ibang bahagi ng bansa na RA 9242 compliant. Ibig sabihin, gawa mula sa mga lokal na materyales ang kanilang supply na uniform sa mga LGU. Planong dalhin at gamitin sa abroad ang mga produkto para sa expansion ng paggawa ng mga company uniforms.
In Asia and all throughout Southeast Asia, there's no real dominance in that world. And for us, we see that as being our tropical fabrics that we have here, being from piña, from abaca, sisal, these different materials as well, bananas as well. So as far as, I guess, the expansion plans for us and where that came about, it really was about growing our industry, not just about growing Unisol. Being able to take the Philippines and taking the industry abroad as a first and foremost, being able to partner with countries abroad, ideating with them, and also bringing back some of their skill sets as well to help boost our own capabilities within the Philippines.
Hindi lang ang kumpanya ang aangat sa expansion dahil kasama rin ang mga manggagawa sa pag-unlad. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.